Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Kayo ba ay sobrang, sobrang stress na stress na sa katigasan ng ulo ng inyong mga karelasyon or mga mahal ninyo sa buhay? Mga mahal ninyo sa buhay, yung mahilig gumimik, yung hindi ka makatulog-tulog dahil wala pa sila, dahil nasa gimikan pa. So narito ang maaari natin gawin upang sila ay umuwi kaagad sa ating mga tahanan. Umuwi kaagad, pwede natin itong gawin sa ating mga kapatid, sa ating mga pamangkin, higit lalo sa ating mga karelasyon or ng ating mga asawa. Ang kailangan po lamang natin dito ay ang kanyang damit. Damit na pinaghuhubaran, okay? Yung damit na kanyang pinaghuhubaran ng hindi pa nalabhan, okay? Kung Kung kahit anong text mo or kahit anong tawag mo ay talagang hindi pa talaga, hindi talaga siya umuwi, kuhanin mo ang damit na ito, pumunta ka sa pintuan ninyo. Pumunta ka doon sa pintuan sa inyong bahay, hampasin mo, ihampas mo itong damit na ito doon sa inyong pintuan. Pagkahampas ay bagkasin mo ang kanyang pangalan. So halimbawa, ito yung kanyang damit. Ang pangalan niya ay si Rogelio, si Rogelio uh, Juan. Rogelio Juan, uuwi ka ngayon din. Rogelio Juan, umuwi ka ngayon din. Rogelio Juan, umuwi ka ngayon din. Kailangan guys, yung paghampas natin ay mayroong feelings. Talagang pagkahampas mo, malakas ang pagkahampas mo at sabay bigkas ng matigas sa kanyang pangalan. Yung pagbigkas mo sa kanyang pangalan, dapat po talaga talagang damang-dama mo. Yung talagang alam mo na mararamdaman niya. Yung parang pasigaw. So parang, Rogelio Juan, uuwi ka ngayon din. Rogelio Juan, uuwi ka ngayon din. Rogelio Juan, uuwi ka ngayon din. Tatlong beses mo po itong gawin. At pagkatapos po niyan, habang wala pa ang taong tinatawag ninyo, ay ilagay mo ang damit na iyong hinampas doon mismo sa harap ng inyong mga pintuan, sa sahig. Ilagay, ilagay mo itong damit na ito sa sahig, tapakan mo ito ng tatlong beses, sabay bigkas pa rin ng kanyang pangalan. Sa pagka, pagkatapak bigkas ng kanyang pangalan, uuwi ka ngayon din. Bigkas na naman ng kanyang pangalan, uuwi ka ngayon din. Bigkas na naman ng kanyang pangalan, at uuwi ka ngayon din. At hayaan mo ang damit na iyon hanggang sa siya ay dumating. Ngayon, kapag dumating na po ang taong ito, ay maaari na natin tanggalin ang damit at maaari na po natin itong labhan. Maaari natin itong gawin ng kahit anong araw at kahit anong oras kapag in inyong mga mga karelasyon o inyong mga uh, kamag-anak, inyong mga kapatid ay hindi po kaagad umuuwi na nagdudulot ito sa inyo ng sakit ng ulo. Ayan po lamang, maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.